Meron na namang inireklamo ang Bureau of Internal Revenue o B I R sa Department of Justice o D O J dahil sa tax evasion. Animnapu't siyam na mga korporasyon kasama ang mga corporate officer at accountants ang sinampahan nito ng one point eight billion tax evasion complaints umaga ng Miyerkules. Ang reklamo ng B I R, nagbibenta at gumagamit ang mga ito ng fake receipts para makaiwas sa pagbabayad ng tamang buwis. Nanguna sa mga sinampahan nila ng tax evasion ay ang Hilmarc's Construction Corporation na sinasabing isa sa mga nangungunang construction firm sa Pilipinas. Sa website nito, lumalabas na ang Hilmarc's Construction Corporation ay ang kontraktor ng malalaking proyekto ng gobyerno gaya ng North-South Commuter Railway Project at ang ginagawang Senate Building sa Taguig. Kinumpirma din ng Senate Media Officer na ang Hilmarc's ang kontraktor ng naturang gusali. Ang tax liability ng korporasyong ito umaabot raw ng six hundred million pesos ayon sa B I R.
Itong uh, firm na to ay yung Hilmarc's uh, Construction. Uh, at uh, makita natin na malaki ang uh, naging uh, transaction nito at uh, ginamit ng mga ghost receipts.
Third batch na ito ng mga sinampahan ng B I R ng reklamo dahil sa paggamit ng ghost receipts. Matatandaan na isa pa sa mga naunang malaking kumpanyang inireklamo ng Bureau ay ang sikat na kumpanya ng sapatos na World Balance. Ang kanilang mga naunang reklamo sa D O J submitted na raw for resolution ayon kay Lumagui. Ang paghahabol ng B I R sa malalaking tax evaders ay patunay daw na wala silang sinasanto pagdating sa mga lumalabag sa batas.
Inuuna natin yung mga malakihan dahil gusto ko rin naman na maiwasan ang uh, sinasabi ng mga kababayan natin na puro maliliit lang ang hinahabol natin. We really want to change taxpayers' behavior na hindi na pwede ang ganitong uh, kalakaran dahil uh, malaki ang nawawalang buwis dito. Kaya uh, tuloy-tuloy ang aming pag-iimbestiga dito at tuloy-tuloy ang uh, pagsasampa namin ng kaso.
Sa taya ng B I R, umaabot sa three hundred billion pesos ang nawawala sa gobyerno dahil sa ghost receipts. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, S M N I News.